Sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan, mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Okay, good evening po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating uh, live Facts First episode ngayong araw po ng uh, Lunes, December one, twenty twenty-five. Oh, malapit na po magpasko. Ang tanong, sino kaya yung mga big fish na makukulong bago magpasko as promised by our authorities, in particular by Ombudsman Boying Remulla? By the way, we most likely we would have him again Uh, within this week, no? Hingi po tayo ng update tungkol po dito sa kanilang investigasyon, dito po sa mga sangkot sa flood control scandal. Okay, so kahapon po isinagawa yung isa ng malakihang pagkilos laban po sa korupsyon. Ito po yung uh, Trillion Peso March Against Corruption. Meron pong ginanap na rally dyan sa EDSA, meron din po sa Mendiola, sa Manila, sa Luneta. Okay, so ang gusto ko pag-usapan po ngayon, no, ito pong allocables dahil meron pong uh, malalim na pagsusuri na isinagawa po yung Philippine Center for Investigative Journalism patungkol po rito sa allocables. Ito po yung mga naka-allot na pondo na pwedeng quote-unquote paglaruan ng mga miyembro ng Kongreso, uh, maghain ng kanilang mga proposals, mga proyekto, at mga projects with specific allocations in the twenty twenty-five or in the previous budget po, no? Uh, twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Okay? So lumalabas po, ito yung bagong klase ng pork barrel ng ating mga napakagaling na mga kongresista. Kahit na po noong twenty thirteen, idineklara na po ng Supreme Court na illegal, unconstitutional po itong pork barrel at pinagbawal na nga po. Pero syempre, you cannot uh, underestimate the, uh, the cunning of our politicians. Yung mga kausap po natin ngayong gabi, no, meron po siyang isang, uh, baka matawa siya sa description ko, no? Meron siyang seminal work about the pork barrel system in the Philippines. Ang title po ng kanyang pag-aaral, The Centrality of Pork Amidst Weak Institutions, Precedents and the Persistence of Particularism in Post-Marcos Philippines. That's from nineteen eighty-six to twenty sixteen. Okay, I'd like to welcome again to our program. Isa po siyang uh, political scientist and uh, he's also the president of Pulse Asia Incorporated. Pero for this particular interview, pag-uusapan po natin yung kanya napakahalagang pag-aaral para po mas maintindihan natin kung bakit ba hindi mawala-wala itong pork barrel system dito po sa ating bansa. Okay? Si Professor Ronald Holmes. Magandang gabi and thank you for joining us again dito sa Facts First. Medyo, eh, hello Prof, medyo wala kaya tang ano, uh, video.
Teka lang, ibabalik natin itong si ano, si Prof Ronnie. Medyo nawala siya. Teka lang ha, naghang. Sandali lang po, ano, may message natin. Teka, bumalik na yata. Galaw-galaw naman dyan. Yun, bumalik. Hello, Prof Ronnie. Hindi kita madinig, nawala. <laughs> Nawala ka. What happened? Maganda tanggalin mo na siguro yung ano, yung uh, AirPods. Ayan. But you can hear me, no? Si Prof Ronnie kasi, nasa ano siya, nasa Yokohama, Japan. Medyo malamig-lamig ni dyan, kaya meron siyang suot na sweater. Kaya meron siyang suot na hoodie. Okay? Prof Ronnie, kumusta? Wala pa rin. I cannot hear you. Teka lang, ah. Try natin mag, ano, uh, mag-rejoin ka kaya. Uh, kanina nagkakaintindihan kami. Nag-usap kami kanina eh. O, sige. Ilabas ko muna si Prof Ronnie, ah, tapos magre-rejoin siya. Okay? Sayang kasi pag-uusapan natin. Okay. Kanina medyo late tayo nagsimula dahil <laughs> nagkamali ako ng pasok ng virtual studio. So nakapasok ako dun sa second episode natin mamayang nine thirty. Okay. O, sige. Ito yung, ito yung gusto kong pag-usapan, no? Yung allocables. Yung sa pag-aaral ng ano, ng Philippine Center for Investigative Journalism. Eh, lumalabas, meron pong mga uh, ito na, ito na, ito na. Okay. Hello. Hello, Prof Ronnie.
Hello, Christian.
Yan, yan. I can hear you now. Sige, magandang gabi.
Yep.
Ayan, can you hear me?
Magandang gabi, sorry ah.
Ayan.
Medyo disconnected ng konti.
Ayan, ito, okay na.
Yeah.
Sige, pag-usapan natin itong allocables, no? Uh, bagong termino na naimbento nitong mga kongresista, no?
Yeah, I can, I can.
Ito yung usap-usapan naman itong allocables, so, tsaka hindi naman ito yung first time na lumutang yan. Matagal na rin usap-usapan yan para lumalabas sa open secret, no? Now, my, my first question is, this can be considered, can this be considered as an iteration or a mutation of the pork barrel system? Yeah, go ahead. Bumabagsak yata internet ni Prof Ronnie. Ay, teka. Did you hear me, Prof Ronnie? Teka, susubukan natin siyang bumalik uli, ano?
Def- definitely, mutation siya ng pork. Uh, pork by any name is still pork.
Okay, go ahead.
Uh, Christian, definitely mutation siya, no? Uh, gaya nga ng sabi ko, pork by any
Teka lang, nagkakaproblema siya sa internet, no? Sandali lang, sandali lang, sandali lang. Sayang itong mga pag-uusapan natin. Okay? Sabihan ko lang siya, ha?
Okay. Konting background lang, no? Noong twenty thirteen, teka, sana okay na. Yan.
Take three.
Take three. <laughs> O sige, same question. Can this be considered as a mutation or iteration of the pork barrel system, itong allocables?
Pwede, pwede. Ah, definitely mutation siya. Ah, may kasabihan nga, "Pork by any name, still pork." Ah, so talagang bagong anyo pero pork pa rin.
Hmm. Okay. Pero nga, uh, what do you think of this particular iteration, no? Itong mutation na sinasabi natin, yung allocables? Is it worse or is it basically the same as the pork bar- barrel system of old? <laughs> Nangyari? Hindi kami magkaintindihan. <laughs> Hello, Prof. Nandiyan ka pa ba? Nawala.
Ed Christian?
Ayan. Did you hear me?
Ah, no, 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 no.
Ayan. Hindi, sige, ito. Basically, ano opinion mo rito sa ano, sa allocables, okay? Lumalabas kasi dito sa allocables, dun pa lang sa N E P, sa budget preparation, dito sa National Expenditure Program, meron na naka-allot sa bawat, uh, kongresista, okay? So, obviously, that's a circumvention of the twenty thirteen Supreme Court ruling. Pero, comparing this to the previous pork barrel system, is it much worse or it's basically the same? What do you think?
Well, basically yung 'pag in-allot sa kongresista bago pa buuin yung N E P at pumasok sa N E P, maaari mong tawagin yan na parang earmark, eh. Yan yung practice sa iba't ibang bansa. 'Pag kunyari kapartido ka at medyo mahina yung partido dun sa distrito na yun, naglalagay na sila ng pondo para dun sa list mambabatas ng distrito na yun. So, pangkaraniwan yun 'no, ah, yung pork barreling naman hindi lang sa atin, eh, parang na nakuha natin sa mga Amerikano 'yan, pero sa iba't ibang bansa kahit yung may mga party in power, normally nilalagay nila yung pondo nila kung saan sa palagay nila makakuha sila ng suporta.
Hmm.
So, yun, sabi nga ng isang nakausap ko dati, kung masipag kang mambabatas, mapapasok mo na yung mga proyekto niyo bago pa mabuo yung N E P, eh. 'Di ba?
Mm. Mm.
Kakausapin mo lang yung let's say superintendent ng isang eskuwelahan o yung district, ah, yung divi yung district engineer, maaari na ipasok 'yan 'no. Ah, ang kakaiba lang siguro ngayon napakalaki ng halaga, Christian, eh.
Mm.
Ah, yung scale nung yung amounts involved. Ah, kung matatandaan mo nung bagong na-declare unconstitutional ang P D A F, Parang seventy million lang allocation per lower house member, eh.
Tapos two hundred per senator.
two hundred per senator, eh. 'Pag in-apply mo yung inflation from twenty thirteen to the present, hindi aabot ng mahigit sa well, mahigit lang sa isang daang milyon yung lower house. Hindi hindi isang bilyon 'no, na nakikita natin ngayon dito sa allocables.
Oo, oo.
Parang napakababa na 'pag nakakuha ka lang ng isang bilyon.
Mm. Pero in terms of ano, of policy,
Well
obviously may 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 mali rito, 'di ba? Dito sa allocables in terms of policy, especially if you look at the budget from the perspective of equitability.
Definitely, um, may mali diyaan kasi yung gaya nga sinabi na pakinggan ko si dating secretary ng D B M, si Butch Abad, eh. Yung budget ay parang ano yan, eh, ang hinuhubog yan batay sa prioridad doon sa development plan na medium term. Pero 'pag sinasaksakan mo ng kung ano-ano mga proyekto yan, nawaw nawawala na yan 'no, yung alignment niyan doon sa development plan. So definitely as a practice, it violates yung policy o yung development plan.
Mm. Okey, pero yun nga, yung isang question dito, bakit despite the Supreme Court decision, hindi mawala-wala yung pork barrel by any name? Kumbaga madali siya mag-mutate, kumbaga.
Well nung nagdesisyon Supreme Court na bawal na yung P D A F, ang tawag na nga sa political science niya slush fund, ibig sabihin post, ah, budget authorization action on the part of legislators.
Hmm.
Noon pa man, sinigurado na rin na hindi nawawala yung tinatawag na insertion ng mga legislators. Pero ang kakaiba lang yata noon, kung aking natatandaan, ay naghihingi na ng ano ba yung mga proyektong gusto ng legislators. So medyo may pagka-specific yung pinapasok sa budget. Ganon rin yung halaga, seventy million o two hundred million for senators. Pero nilalagay na sa N E P o hinahayaan silang ipasok nila sa proseso ng deliberasyon ng budget. Pero parang may allocation na. Ah, so yung allocable dati, essentially nasa limit ng parameter nun yung total amount ng P D A F. Pero hindi na pwedeng idikta ng legislator pagkatapos ng budget na mapasa bilang batas kung saan ilalagay yung pera.
Mm.
So nakasecure na siya sa budget.
Mm. Mm.
So yun yung nakasanayan na, eh. Yun na yung doon nagsimula ang pork barreling noong nineteen twenty-two eh. Parang earmark siya para sa distrito, anong proyekto, particular yung proyekto. Ah, iba't iba yan, no? Hindi lang, hindi lang roads yan, hindi lang farm to market road. Iba't ibang mga allocation na maaaring pagdadagdag ng eskwelahan, maaaring pagpapatayo ng school building, et cetera, et cetera.
Hmm, ay ideally, ano yung mga pwedeng gawin para matanggal itong pork barrel system or at least to cure the inherent problem that is found within this particular system?
Well, yun ang malaking katanungan 'no, Christian 'no. Um, paano mo matatanggal yung pork barreling 'no, sa sa ating bansa?
Yun nga, <laughs> yun yung pinag-uusapan natin. Paano ba magandang tanggalin ito?
Malaki Malaki malaking malaking
Oo, kasi unconstitutional nga.
Hello, hello?
Oo, kasi unconstitutional nga, 'di ba, technically. Oh, ang bawal dun yung pakikialam ng mga kongresista after man ma-enact itong General Appropriations Act. But even then, 'di ba, meron tayong nakikitang mga realidad na meron na silang mga piling kontratista, meron na ngang ina-advance sa bayad sa kanila dun sa pakungumisyon. So, lagi silang may workaround, eh, 'di ba? So, from your study, ano ba yung mga pwedeng, ah, paraan para at least ma-minimize or ma-cure itong system na ito?
Well, short of changing the system, yung when I say yung system, yung ating pagpapatibay ng ating pampulitikang sistema. Kasi sa atin, yung kawalan ng partido, yun ang unang dahilan kung bakit ang transaksyon ay sa pagitan ng mga individual. Ah, unang-una, tandaan natin, Christian, ang Pangulo ang pinaka may malaking kapangyarihan na kontrolahin kung ano nangyayari sa budget, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Ah, siya nagpapanukala niyan at siya nagpapatupad niyan. Ah, pero bakit hinahayaan ng mga pangulo na magsiksik ang mga mambabatas sa kanyang sariling budget?
Hmm. Yeah, good thing that you mentioned that, Prof, 'no? So dito pwede ba maghugas maghugas ng kamay yung presidente? Kasi siya yung nangunguna supposedly dito sa pagpapanagot dito sa mga nangurakot sa flood control project. Pero kung pag-uusapan itong allocable, kasi ang basa ko rito personally, no, parang may sab- lumalabas na may sabwatan dito yung executive at saka legislative. Especially kung pagbabasihan natin P C I J report, ang top two recipients ng allocables, yung anak ng presidente at yung pinsan niya na dating speaker.
Mm. Yeah, ganun na nga, Christian 'no. Um, anong nangyari diyan ay ewan ko kung naisahan ang presidente o nakaligtaan ng mga ahensya sa ilalim ng presidente na tutukan mismo kung ano nangyayari doon sa budget.
Pero even then, di ba, may, may pananagutan dito kasi it's supposed to be the president's budget, right?
Yeah, definitely.
Yung, yung N E P.
Def definitely tap ang nakikita ko nga ang kaibahan nito sa mga nakaraan, although palagay ko nagsimula ito nung panahon ni, ah, dating Pangulong Duterte pa, eh. Medyo umangat yung poder ng mga nasa nasa lehislatura, partikular na sa lower house, na magdikta kung anong inilalagay sa budget.
Hmm.
Ah, kumbaga yung dati-rati sabi ko nga dun sa aking pag-aaral, ang pangulo patron in chief.
Hmm.
Pero rito sa mga nakaraang taon, kung pagbabatayan natin 'tong allocable, ang hirap sabihin ng term 'no, ay parang sinurrender ng presidente yung kanyang kapangyarihan sa mga namumuno, lalong-lalo na mababang kapulungan.
<chuckles> Ang pangit nga ng term, eh. <chuckles> Hmm. Pero ngayon 'di ba dahil matindi yung issue ng ano, ng flood control corruption, ah, maraming galit dito sa massive na pandarambong na nakikita natin. Do you think this is enough as an opportunity for us to push meaningful reforms, specifically in the pork barrel system? Kunwari, tanggalin yung allocables or at least i-minimize yan, ibalik dun sa seventy to hundred levels, would that still be realistic?
Well, <chuckles> ewan ko kung tatanggapin ng mambabata mababa kung itutup ipapasa ng mambabatas yun 'no. Kasi parang, ah, bigla mo silang gineta. 'Di ba?
<chuckles> Eh, sobra naman kasi, isang bilyon ang pinag-uusapan, eh, minimum, eh.
Parang nakasanayan na nila. Oo, parang parang i pa 'pag ilagay nga natin sa konteksto parang dati-rati gumagastos silang sampung libo para sa Noche Buena, bigla mong ginawang dalawang daan.
<chuckles>
Oo. Medyo mahirap tignan 'yon 'no.
So
Sa akin ang ang partikular na reporma rito medyo malawakan, eh.
Hmm.
Ah, unang-una siguro dapat ay ipasa na talaga yung Freedom of Information Act para ma madali na para sa atin na malaman kung ano talaga nagaganap 'no, sa loob ng ehekutibo, sa loob ng lehislatura. Ah, pangalawa na diyan yung pagpasa nung Party Development Act para medyo may panimula na 'no, sa pagpapatibay ng tunay na mga partido sa ating bansa.
Hmm.
Kasi nga sabi ko nga kung ang ang desisyon ng bawat mambabatas ay batay sa kanyang political survival, eh, di hati-hati ang lalabas dito.
Hmm.
Hindi magiging programmatic yung budget, hindi maaayon 'yan sa kung ano ang dapat tunguhin ng ating mga patakaran kundi dun sa pangingibabaw at pan pananatili lamang nila sa kanilang kapangyarihan o posisyon.
Hmm. And remember usual na dahilan dito Prof Ronnie ng mga politiko, lalo ng mga legislators, "Teka, eh, kailangan meron kaming role diyan dahil yung power of the purse nasa Kongreso. Alangan naman totally hands off kami." Okey, that's acceptable. Number two, eh, dahil sila raw kasi yung mga kina ka kinatawan ng mga tao, ng kanilang mga constituents diyan sa lehislatura, so dapat presumably mas alam nila yung mga proyektong kailangan. Pero the question is, anong role ng mga development councils? Ano yung role ng community?
Hmm.
Kasi dito lumalabas parang nagiging, ah, on paper, representative sila, pero basically they're dictating whatever programs or projects that they deem fit using that allocables whimsically.
Yeah.
Well, doon sa punto na sila mga kinatawan at alam nila kung anong pwedeng gawin sa kanilang distrito, medyo, ah, maaaring sabihin natin may bahagyang tama yun, pero sa akin, Christian, ang isa pang hindi masyadong gumagana sa atin ay yung tinatawag na Regional Development Councils.
Hmm.
Na na talagang dapat ay kasi kung may ang Regional Development Council kung kung sino-sino mga miyembro niyan, dapat siguro ang pamantayan kung anong dapat pumasok doon ay yung, um, ka ikakabuti ng rehiyon. Eh, ang problema doon ay hindi naman nasusunod yun, nasusunod yung kagustuhan lamang ng medyo mas nakakataas ang posisyon doon sa rehiyon, maaaring yung governor o maaaring yung congressman ng ilang distrito.
Mm. Ayun. Okay.
Um, so medyo ang problema doon sa allocable kung ikukumpara natin doon sa nakaraan, eh, lump sum siya, 'di ba?
Yeah.
Ah, pipili ka na lang sa menu na binibigay ng D P W H.
Oo nga eh. <laughs> Okay. O sige, Prof Ronnie. Uh, that's all the time we have so far, no? Uh, uh, for this particular episode. Pero I'll invite you again para mas pag-usapan ito ng malaliman. In the meantime, hindi, wala.
Sorry sorry for the connection.
Maraming maraming salamat for joining us tonight, Professor Ronnie Holmes. Thank you, thank you.
Okey.
Ayan, si uh, Professor Ronnie Holmes. Uh, sorry, hindi ganun kaganda yung connection from his end. Pero anyway, maraming maraming salamat po. Tapos, uh, kita-kita tayo in a while dahil ang next guest po natin si uh, former Senator Sonny Trillanes. Ito, may nagtatanong yata, Shopee or Lazada. Ito, F Y I, no? Lahat ng merch natin sa Facts First, sa Lazada nyo lang muna mabibili ngayon exclusively. Because we're having some problems with uh, Shopee. Medyo sumasakit ang bangs ko dyan sa Shopee eh. So, puro Lazada po muna tayo, no? Marami po mga stocks, maraming hoodies, maraming caps, maraming shirts. So, doon kayo pumunta. Facts First Nation. Okay? So, kita-kita po in a while. Ako po si Christian Esguerra. Magandang gabi po.